Ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Inang banal, sa aking puso'y manumbalik ang bawat sugat ng ipinakong tagapagligtas. Ay kalimang dalamhati, si Maria ay nakatayong malapit sa krus ng kanyang anak. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami Makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Inang banal, sa aking puso'y manumbalik ang bawat sugat ng ipinakong tagapagligtas. Ang ikaanim na dalamhati, tinanggap ni Maria ang wala ng buhay na katawan ni Jesus na ibinaba mula sa krus.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Inang banal, sa aking puso'y manumbalik ang bawat sugat ng ipinakong tagapagligtas. Ang ikapitong dalamhati, inilagay ni Maria ang bangkay ni Jesus sa libingan at naghintay sa muling pagkabuhay. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo kami sa aming mga sala, para napapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Inang banal, sa aking puso'y manumbalik ang bawat sugat ng ipinakong tagapagligtas. Litaniya sa ating inang nagdadalamhati. Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Kristo, pakapakinggan mo kami.
Diyos Ama sa langit, Diyos Anak manunubos ng sanlibutan,
Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin.
Espiritu Santo, Paraklito,
Maawa ka sa amin.
Santisima Trinidad, iisang Diyos,
Maawa ka sa amin.
Ina ng ipinako,
Panalangin mo kami.
Ina ng sinibat sa puso, Ina ng manunubos, Ina ng mga tinubos, Ina ng lahat ng nabubuhay, Ina ng mga alagad, Birheng masunurin, Birheng madasalin, Birheng puno ng pananampalataya,
Panalangin mo kami. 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 Panalangin mo kami.
Birhen ng katahimikan,
Panalangin mo kami.
Birhen ng kapatawaran,
Panalangin mo kami.
Birhen ng pagninilay-nilay, Ina ng mga malayo sa tahanan, Ina ng katatagan, Ina ng katibayang loob,
Panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Panalangin mo kami.
Ina ng nagdadalamhati,
Panalangin mo kami.
Ina ng bagong tipan,
Panalangin mo kami.
Ina ng pag-asa,
Panalangin mo kami.
bagong Eba,
Panalangin mo kami.
alagad ng manunubos, lingkod ng pagkakasundo, tagapagtanggol ng mga walang sala,
Panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Panalangin mo kami.
lakas ng mga inuusig, katatagan ng mga api,
Panalangin mo kami. Panalangin mo kami.
pag-asa ng mga makasalanan, aliw ng mga nagdadalamhati,
Panalangin mo kami. Panalangin mo kami.
takbuhan ng mga mahihirap,
Panalangin mo kami.
aliw ng mga malayo sa tahanan, tagapagtaguyod ng mga mahihina,
Panalangin mo kami. Panalangin mo kami.
ginhawa ng mga may sakit,
Panalangin mo kami.
reyna ng mga martir,
Panalangin mo kami.
kalwalhatian ng simbahan, Birhen ng Pasko ng Pagkabuhay.
Panalangin mo kami. Panalangin Mo kami.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan,
Panginoon, patawarin mo kami.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan,
Panginoon, pakinggan mo kami.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan,
Maawa ka sa amin.
Panalangin, O Diyos, nang itaas ang iyong anak sa krus, niloob mo na ang kanya nagdadalamhating ina ay maging malapit sa kanya. Tulad niya, naway maging kaisa kami sa paghihirap ni Kristo at makibahagi sa kaluwalhatian ng kanyang muling pagkabuhay. Siya ay nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Amen.
Amen. Magandang hapon po.
San Peregrino, aming mahal na patron, pinagmilagruhan ni Heso Kristo. Kami ngayon ay kahabagan mo na, iyong ilapit ng lunas madama. San Peregrino, ikaw ang pag-asa, pagkat ikaw ay lingkod ni Maria. Lahat ng sakit idulog sa Kanya, upang mapawi na yaring dusa. Ang aming sala ay pinagsisisihan ng tao sa puso at kalooban. Kami tulungan, ipagdasal mo na ng patawarin kami ng Diyos Ama. San Peregrino, ikaw ang pag-asa, pagkat ikaw ay lingkod ni Maria. Lahat ng sakit idulog sa Kanya, upang ng yaring dusa.
Let us pause for a moment and pray for the intercession of Saint Peregrine for those suffering from cancer.
A prayer to Saint Peregrine for sick relatives and friends. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O great Saint Peregrine, you have been called the Mighty, the Wonder Worker, because of the numerous miracles which you have obtained from God, for those who have turned to you in their need. For so many years, you bore in your own flesh this cancerous disease, that destroys the very fiber of our being. You turned to God, the source of all graces, when the power of human beings could do no more. You were favored with the vision of Jesus coming down from his cross to heal your affliction. I now ask God to heal these sick persons whom I entrust to you. Aided by your powerful intercession, I shall sing with Mary a hymn of gratitude to God for his great goodness and mercy. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Saint Peregrine was born in twelve sixty at Forlì, Italy, to an affluent family. He lived a comfortable life as a youth, and politically opposed the papacy. After he experienced the forgiveness of Saint Philip Benizi, he changed his life and joined the Servite order. There he was widely known for his preaching, penances, and counsel in the confessional. He was cured of cancer after he received a vision of Christ on the cross, reaching out his hand to touch his impaired limb. He died in thirteen forty-five and was canonized in seventeen twenty-six. Pray this prayer for those suffering from cancer and help spread the devotion to Saint Peregrine, the patron saint of cancer patients.
A relic, a rib bone from the uncorrupted body of Saint Peregrine Laziosi, which came all the way from Forlì, Italy, is permanently enshrined and venerated in the relic chapel. Everyone is invited to come and be healed. For more information on the devotion to Saint Peregrine, call the Saint Peregrine Laziosi Shrine at zero two eight four two two four two four. For vocations to the Order of the Servants of Mary, contact the Vocations Director.
Mangyari po lamang na ilagay sa silent mode ang ating mga cellphones at ganap at aktibong makibahagi sa banal na pagdiriwang. Kasama ng intensyon ng Santo Papa at ng buong simbahan, isama rin po natin sa panalangin ang mga sumusunod. Misa pasasalamat ni na Odette Liana and family, Evelyn de la Cruz and family, Feli Wong and family, Miguel Alolor, Michael Anthony Alolor, Mark Vin Alolor, Alolor, Ronald Alolor, Margaret Alolor, Micaela Antonia Alolor, Esther Chu and family, Susan Chu and family, Ting and Nim- Nympha Brehente and family. Next, Coel, eh, Air Conditioning Services, Evelyn Olivera and family, Richard Joseph C. Para sa mga natatanging kahilingan ni na Evelyn de la Cruz, Odette Liana, Carl Marvin Liana, Carla Marie Liana, Joseph Amor, Doktora Baby Patdo, Kananan Family, Dalusong Family, Felicidad Alolor, Matilde Alolor, Florentina Ambayek, Aaron Paul Amil, Mark Anthony Incia, Kevin, Kevin Guerrero, A R S Testing and Inspection Incorporated, Fano Romeo Suarez Junior, Leonido Fernandez, Missus Maria Flores, Doktora Baby Patdo, Silvia Lo Molera, Conrado Quizon, Ferdinand Quintos, Linda Abad, Raquel Francisco, Remy Gajudo, Conanan Family, Dalusong Family, Raimundo Espinosa, Maria de Guzman, Ronald Alolor, Marian Alolor, Jose Richard Alolor, Diane Duran, Viring Duran, Amelia Almeida, Arlene Almeida, Angelita Del Mundo, Elena Belan, Trinidad Castro, Peregrine de Guzman Junior, Francesca Dios, Eilan Sia, Cedric de los Reyes.
Esther Chu, Eduardo Rosales, Elva Rosales, Raquel Paulo, Jared Torres, Imelda Tar- Tarvina. At isama din po nating panalangin ang mga um, may sakit na humihiling ng kagalingan through the intercession of Saint Peregrine. Ipanalangin din po natin ang ikatatahimik ng kaluluwa ng mga sumusunod: Carlos Liana, Pedro de la Cruz, Gladys Maria D. Banayat, Orlino M. Directo, Wilson Serrera, Leila Amor, Napoleon Lozada, Felipe Chavez, Petronila Lozada, Frances Kate Quintos, Eduardo Quintos Junior, Nico Poneo, Lydia Mangruban, Romeo Gese, De- David Mangruban, Florencio Año Nuevo Junior, Benedicta Mangruban, Reverend Father Nelson Maria Lato, O S M, Bonifacio Conanan, Father Peter Van, O S M, Sabina Alolor, Flora Alolor, Fona Marie Nabua, Rosendo Alolor, Gloria Anisiete, Perla Alolor, Margarita Balejo, Lani Casako, Rosalia Mira, Ariel Jonas, Vicente Padilla Senior, Teresita Beni, Joven Padilla, Jovec Picate. And for the third death anniversary of Jose Oco the Fourth. Victoria Padilla, Ivan Padilla, Danilo Agus, Domingo Agus, Emerencia Agus, Emelinda Agus, Celestino Amatong, Gleseria L. Amatong, Evelyn C. Amatong, En- Eniand L. Amatong Senior, Ju- Judith Amatong, Eniad Amatong Junior, Norma Falconaga, Pedro S. Tanaid, Juana Tanaid, Jo- John Tanaid, Ernesto A. Ramos, Florentina R. Ligrado, Caridad D. Fajardo, Samuel Adsuara. At isama din po nating ipanalangin ang mga kaluluwang nasa purgatorio, lalong-lalo na yaong mga walang nananalangin para sa kanila.